Yes, eto na po ang ating pagdedebatihan. Ngayong muling nakunan si Alex Gonzaga sa pangalawa, sana nilang magiging anak ni Mikee Morada. Inamin naman ni Alex na naiinggit siya kina Toni Gonzaga na dalawa na ang anak. Ang tanong, kailangan bang mainggit si Alex sa kanyang kapatid dahil nakakadalawang supling na ito ni Direk Paul Soriano? So dapat ba siyang mainggit? Yun ang ano, yes or no?
Oo, ayan.
Yes, siyempre,
Diba? Oo, bunutan
Bunutan.
bunutan ang nangyayari ngayon.
muna. Parang gusto mo na kaagad suma, ano, sumagot.
Mm. Mm.
Kala ko, di sa ano nangyayari yung ano.
<laughs> Ayan.
<laughs>
Ay!
Yan.
Tahimik ako ngayon.
Yes, para sa akin is no. Hindi ka dapat mainggit doon sa ate mo.
Aray ko.
Dapat ka maging proud ka pa eh, na ang iyong ate ay hindi baog China at may anak, di ba? So, hindi ka dapat mainggit kasi darating din naman ng time na talagang magkakaanak si Alex Gonzaga. Dapat instead na mainggit ay maging proud siya dahil may mga pamangkin siya. Dahil dalawa lang naman silang magkapatid. O, di ba? Hindi dapat mainggit.
Mhm, ako? Yes. <laughs>
Ba't dapat mainggit? Kainggitan mo yun?
Oh, hindi,
Parang gusto mo...
Mainggit in a nice way.
mismo oo, mismo naman kasi nanggaling na kay
Ay, na, nice way. Ay, na, nice.
Oo,
Alex na
Ah, ah.
oo.
naiinggit siya, 'di ba?
Mm, hindi maiwasan.
Pero siyempre, ah, alam mo 'pag pinag-uusapan yung mga ganito na yung babae wala pang anak,
Mm.
Ah.
pa parang
Mm.
Oh, sensitive, ayaw nila.
napaka-sensitive ng ganitong ganitong bagay, 'di ba?
Lalo na pag may nakikita kang ano.
Oo.
Mm, pero hindi pa rin natin maiaalis talaga, lalo na halimbawa may kaibigan tayo, may kapatid tayo, sila may mga anak na, magaganda ang ano, maganda ang pamilya na,
Mm. Mm. Oo.
Mm.
tapos ikaw, ilagay natin sa sarili natin, wala, talagang maiinggit ka talaga.
Ikaw, wala pa. <laughs> Parang umutuloy.
Talagang darating at darating yung yung gano'ng punto sa ano, sa buhay mo, 'di
Mm. Mm.
Parang iba pa rin yung sariling pamilya, di ba?
ba? Oo, mm, hindi hindi sa pag-aano.
Correct. So ikaw, ano opinion mo dyan, friendship?
Ah.
Hmm.
Balibi mo.
<laughs> Hindi, pwede ako no, pwede ako yes. So, hindi ka dapat mainggit kasi kapatid mo naman yon.
Hmm.
Ah, ah.
Yung sinasabi sigurong inggit in, in a nice way.
In a nice way na, mabuti pa
Mm.
Hindi dahil sa mabuti, ba't yan may anak, ako wala.
siya.
No, hindi mo naman mafe-feel yun sa kapatid mo, di ba? Siyempre happy ka. Pero yung inggit in a way na buti pa si ate nakakadalawa na.
Mm. Oo.
Kasi andun ka sa moment na ano eh, thirty plus ka na, siyempre parang ano, nape-pressure ka din.
Hmm.
Sabi nga niya, inamin nga ni Alex, nape-pressure sa mga tao, di ba?
Mm, nai oo.
Nape-pressure ka na kasi yung mga babae po pagka, ah, na, na edad thirty plus na sila, parang ano, yung nagkakaroon ng biological, ng, nagkakaroon ng biological clock, may pressure talaga na parang at risk ng magbuntis, paano pag hindi pa rin ako nakabuo?
Pag nasa edad ng ma- eh, matanda na.
Parang hinahabol mo yung age mo eh, kasi risky na eh sa babae pagka nagbuntis kasi siya na thirty plus, parang ganun.
Mm.
So parang feeling ko wala namang ibig sabihin si Alex doon na inggit.
Oo.
Siguro nainggit siya kasi nga nakikita niyang may dalawang anak na yung kapatid niya. Oo.
Nanang sa akin na, dapat hindi mainggit.
Mm.
Pagkus, maging masaya ka pa dahil merong anak ang ate mo, di ba?
Mm, oo naman.
Oo.
Kaya hindi ka dapat mainggit.
Oo.
Mm.
Yun.
Pero sinabi naman niya sa kabilang banda, inamin na Naman yan ng una, nainggit siya, pero, pero natanggap niya na, di ba?
Wala, hindi, Oo, nung una. Correct, oo.
Ito yung inggit na ano
Naiintindihan naman natin si Alex kung mainggit siya kasi iba pa rin talaga yung may sariling pamilya ka na. Nakikita mo yung mga anak ka na naglalaro, meron kang binibaby, baby, halika dyan, may pinapagalitan ka, anak, bakit ganyan?
Mm.
Da, huwag ka magsisinungaling, di ba sabi, huwag mong paano sa pera, masanay sa pera. Yung parang iba pa rin may pamilya, may anak.
Sarili.
Oo, oo, tama.
Oo.
Correct, oo.
Ito yung inggit na dapat intindihin,
Oo,
Correct.
kasi may ibang inggit na halimbawa sa career 'di ba, sila magkapat yun ang hindi
correct. Oo, ay, oo.
Oo, yung
maganda.
Correct.
maganda.
True.
Na dapat
Katra sa katrabahong inggit, oo.
Oo, yes, yun ang hindi
Oo, dahil mas maraming
Sa
maganda, mm.
project, yun yung maganda.
kasamahan sa ano, sa panulat, yung mga gano'n.
Mm, naiinggit lang si Alex kasi gusto
<chuckles>
Gusto niyo na rin magkaanak eh.
na rin niyang magkaano,
Magkaanak,
Oo.
magkaanak,
yun lang naman ang
Yun lang naman
ganun lang, yes.
reason.
sa kanya.